Ang liit ng butterfly.
Uy, pumasok ka na. Pumasok ka na doon. Asan na naman yung mga pagkain mo?
May butterfly siya. Kaya na, lumipad na. Sana nagtago na.
Sabay ka na sa kanila. Pag tinanong ko lang tayo.
<coughs> Pumasok sa dyan, guys. Ang ganda ng butterfly. Sana hindi ko na nakita. Nandyan lang siya. Ayun. Ayun siya. Oh. Ayan. Ang cute niya. Kulay white. Ang cute ng butterfly. Ang liit niya. Ayan na. Ang cute niya. Ang liit. Butterfly. Ang cute. Kulay white siyang butterfly. Yan ang gusto ko, yung halaman na may butterfly. Nakatanggal ng stress. <coughs> Hindi pa siya umaalis. Ayan siya. Nababagay lang sa dahon ng butterfly.
Ako kamo hindi na siya gumagana yung load ko kasi nasasanay ko sa wifi. Ano ba ako nga dyan masisira yan? Pinurumot na ako ng
Hindi pa siya umaalis, guys, oh. Yan ang gusto ko, may mga butterfly paggising. <coughs> Marami akong halaman, guys. Hindi lang yan. Kaso pinagnanakaw. May kulay pula ang dahon.
Hindi pa siya umalis, guys.
Oh, binibigyan kita. Ah!
Nandyan pa rin siya. <laughs> Ang cute niya. Ang cute ng butterfly.
Sige!